Hi! Na-diagnose ka na ba na may Gilbert syndrome? Isa itong karaniwang kondisyon kung saan laging mataas ang antas ng bilirubin. Karaniwan, ito ay nasa pagitan ng 1 hanggang 3 o 3.5 at karamihan dito ay dahil sa indirect na bahagi. Ibig sabihin, kung titignan mo ang iyong nani report, ang indirect bilirubin ay mananatiling mataas at ang direct fraction ay mananatiling mababa o halos normal. At ang mga enzyme o ang SGOT o RID levels ay nananatiling normal. Ito ang klasikong pattern ng Gilbert syndrome. Ano nga ba talaga ito? Isa itong genetic na kondisyon at mananatili ito habang buhay. Kahit kailan mo pa ipacheck ang iyong lili, laging mataas ang bilirubin. Kailangan mo ba ng gamutan para dito? Hindi. Ang dahilan ay dahil wala naman itong komplikasyon. Hindi ibig sabihin nito na may sakit ang iyong atay. Paano natin ito makukumpirma? Mayroon tayong generic na test na tinatawag na BILI 1A1 at U. Medyo mahal ito at hindi naman laging kailangan.